Mas matagal ka sa pag-gym. Dapat ba mas malakas ka kaysa yung mga sumunod sa'yo or mas bago?
What?
Ang sagot mga kabagkat, hindi. Hindi dahil mas matagal ka na naglalaro sa gym or nagbubuhat, mas malakas ka. Hindi. Ang importante, ikaw na mas matagal, mas alam mo yung dapat na gawin.
Perfect!
Kasi sa amin mga kabagkat, doon sa gym kung saan ako naglalaro, maraming mga bago na mas malakas magbuhat kaysa sa akin. Pero ang advantage namin na mas matagal na naglalaro sa gym, mas alam namin kung saan tumatama yung bawat buhat namin. Mas alam namin kung ano yung proper. Yun ang advantage namin na mas nakauna na sa gym. Pero kung sa palakasan lang, mas maraming mas malakas kaysa sa akin mga kabagkat. May mga nagtatanong sa akin, mas malaki di hamak kaysa sa akin. Pero bakit sila nagtatanong sa akin mga kabagkat? Ano ba yung tama nito kuya? Saan nga ba tumatama? Yung mga tanong na ganun mga kabagkat, di ba? Nakakaboost minsan ng confidence para ipagpatuloy mo yung paglalaro sa gym. So ibig sabihin lang, bilang mas matagal na nag-gym, at least papano nire-respeto ka nila. And bilang gantimpala sa mga nagtatanong ng ganun, siyempre tinuturuan natin ng tama mga kabagkat.
Perfect!
Although tong katawan ko hindi ganong nagde-develop mga kabagkat, lalong-lalo na tong tiyan ko. Kasi ang program ko mga kabagkat sa gym, gainer. Nagpapalaki ako. Ngayon kung pagagandahin ko tong tiyan ko, kailangan ng diet mga kabagkat. Diet. Kasi sa sitwasyon ko mga kabagkat, hindi ako pwedeng mag-diet. Kasi puyat ako sa trabaho. Kasi lagi akong night shift, 12 hours. Tapos magda-diet ka, tapos mag-gym ka. Wala <laughs> kang energy. Kaya kung kumain ako minsan mga kabagkat, medyo marami, lalo na yung kanin. Siyempre, source of energy yan. Subukan mong mag-gym mga kabagkat, ang hindi ka kumain or konti lang yung kain mo. Okay naman kung nagpapa-lose weight ka. Pero yung katulad ko na Nagpapalaki, hindi pwede yan. Laging puyat sa trabaho, tas diet ka, hindi pwede yan. Kaya ito mga kabagkat, dinadagdagan ko ng ganito yung daily routine ko.
Wow!
Tanong din ng isang samahan ko sa trabaho, yung head clerk, si Ruel. Shout out sa'yo, Ruel. Paano ko daw na-maintain yung katawan ko na ganito? Eh, kuwan, malakas ako kumain. <laughs> Siyempre sabi ko, dahil sa puyat.
Oh no!
Di ako ganong tumataba mga kabagkat, kahit medyo may kalakasan tayo sa pagkain.
What?
Yun ang bilang panlaban ko sa puyat mga kabagkat. Lalo na mag-isa lang ako dito sa bahay, lahat gagawin ko. Magluto, maglinis, maglaba, mamalengke, mamlansya. So yun lang mga kabagkat, naibahagi ko lang. Hindi dapat na mas malakas ka kaysa yung mga baguhan. Pero ang advantage mo na mas matagal sa gym, dapat mas alam mo kung ano yung proper. At bawat buhat mo, dapat mas alam mo kung saan tatama.